Grabe mga kamasil, may mga malalaking ahas dito sa bahay kubo natin dito sa bundok. Nung pagkatingin ko dito sa may bubungan mga kamasil, grabe talaga yung kaba ko. Kaya naman ang ginawa ko dito ay akin lamang pinangtaboy. Habang tinataboy ko nga yung isang ahas dito mga kamasil, ay kamuntikan pa akong matuklaw. Kaya naman panoorin nyo hanggang dulo para malaman nyo.
So magandang gabi mga kamasil, ngayon nga pala ay nandito tayo sa bundok. At bali ngayon lang tayo nakaakyat ulit. Bukas na tayo aakyat, kaso nga lang baka abutan tayo ng init. At medyo mataas pa naman yung aming dinadaanan. Nakakarating ko lang din kagabi. Yung isang gabi pala galing Mindoro. So dito tayo sa kubo ngayon. Tara. Yung mga tanim natin sitaw oh. Ang dami na palang bunga nito. Ilang araw lang tayo nawala ay pero grabe. Tapos ito nga pala mga kamasil, grabe. Bali nakapag tanim na pala ulit si mama dito ng mga mani. Yun oh, daming daming bunga oh. Tapos ito na, makikita nyo ating mga kamuting kahoy, medyo malalaki na rin. Bah, pati ito na rin oh. May mga mani na rin pala ito. Sobrang ganda. Grabe, may mga sitaw na rin pala.
Bali ito nga pala yung buong pangyayari mga kamasil nung pag-akyat natin dito sa bahay kubo bago tayo nakakita ng ahas. Bali pagkarating ko nga dito sa bahay kubo, agad ko naman binaba ito aking dala at nagbihis lamang ako ng damit. At pagkatapos ganito na yung nangyari.
Good evening mga kamasil, bali kakauwi nga pala natin dito sa bahay kubo at ayan grabe. Bali tatlong pirasong ahas yung nakita natin dito. Ang laki, magkal pa naman yan oh. Tapos yung isa doon pinakawala natin. Laki ng ahas oh. After kalahating buwan na hindi tayo nakabalik dito, pero ganito na, grabe, sobrang laki ng ahas. Ahas na magkal. Paano kaya natin makukuha yan? Dito pa naman tayo matutulog. Oh, laki oh. Dalawa. May nakain na yung itlog natin dito na no, itlog na manok. Nadali na. Paano kaya makukuha yan?
Habang tinataboy ko nga yung ahas kanina mga kamasil at yung kapatid ko naman yung pinagbidyo ko. Kaso nga lang hindi pala naka-play yung camera kaya hindi talaga nakita dito sa camera kung paano ko nataboy yung ahas. Bali tatlong piraso nga pala yung ahas dito sa ating bahay kubo mga kamasil at yung isa pala ay nakuna natin ng camera kung paano natin tinaboy. Yung dalawang ahas nga pala dito sa bubungan kanina mga kamasil, bali nagsisiping silang dalawa. Siguro magjowa yon. Kaya ang ginawa ko kanina, agad ko naman silang hinila papunta doon sa may bubungan. Kaso nga lang bigla nakawala yung dalawa. At pagkatapos dumaan dito sa may bubungan, agad ko naman sinundan kaso hindi talaga nakita. Hindi lang pala unang beses ito nangyari sa akin mga kamasil kasi maraming beses na rin ako naka-experience dito sa bahay kubo nung unang kubo ko pa na nagawa dito sa bundok. At kung inyo naman pong mapapansin mga kamasil ay meron ditong bitag para po yan sa mga musang na pumupunta dito sa bahay kubo na kumakain ng mga itlog ng manok ko dito. Yung ibang kaganapan ko nga dito habang hinihila ko yung ahas ay hindi talaga nakita kasi yung cameraman ko ay natakot na din. Dahil sa sobrang kaba ko nga baka bumalik dito sa bahay kubo, kaya naman ang ginawa ko dito agad ko namang hinanap yung iba kung saan nagtatago. At tiningnan ko naman dito sa may puno ng inyam kung nandito sila kaso wala talaga.
<clears throat>
Mag-alas 12 na rin pala ito ng gabi mga kamasil na ako makaakyat dito sa bahay kubo. At sakto din naman talaga nakasagsagan ng tulog ngayon ng mga ahas. At dahil dalawa lang ngayon nakaalis dito sa bahay kubo natin mga kamasil, kaya naman tiningnan ko lamang dito sa may dilaw na basket kung nandito. Kaso nga lang pagtingin ko mga kamasil ay nandito nga nakabayumbod o nakabaruron. Hinabol ko pa nga yung isa mga kamasil, mahuli-huli ko na sana ito kaso nga lang ang bilis talaga tumakbo pa kapag ahas yung huhulihin mo. Yung mga ganitong ahas nga pala mga kamasil, ang tawag sa amin nito ay magkal. Yun po yung magkal na nakatira sa puno ng niyog. Unfortunately nga mga kamasil ay hindi ko talaga nakita yung isa. Ang bilis talaga tumakbo.
Ang hirap pala pag walang nagbibidyo. Hindi tuloy masundan kung saan na yung ahas. Wala bigla.
At dahil nga sa sobrang takot ko magtulog dito sa taas mga kamasil, kaya naman ang ginawa ko dito ay dito lamang ako naglagay ng duyan sa baba para dito na lang matulog. Para naman in case na bumalik yung ahas na hindi tayo matutuklaw. At first time nga pala ito nangyari mga kamasil sa ating bahay kubo. Kaya ang pinaka-the best na lang talaga na gawin ay be aware na lang talaga sa bawat oras. At kung nagustuhan mo naman itong vlog natin mga kamasil, pa-comment naman kung taga saan ka para malaman ko kung saan nakakarating ang vlog ko na ito. At pakipindot na lang din yung follow at share. Maraming maraming salamat po. Bye bye and peace out. Ingat palagi.